Sa kauna-unang pagkakataon na inilunsad ng Cultural Center of the Philippines ang Kanto Kultura Baraptasan twenty twenty-four. Ito po ay isang national competition na pinopromote ang balagtasan, isang pamaraan ng poetic debate na naugnay sa ating literary master na si Francisco Balagtas na mayroon ring modern twist. At sa naganap na Kanto Kultura Baraptasan ngayong taon, mayroong ilang grupo na nagwagi. Isa na nga dito ang second placer group ng naturang kompetisyon, ang mga supling ni Angela. Kabilang dito sina Kershan Sivril Balahadia, Carlo Campit at Franco Balingwing. Good morning sa inyo at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Morning po.
Magandang araw po, Rise and Shine Pilipinas.
Congratulations sa inyo ah, sa pagkapanalo nyo bilang second placer ah, sa naganap na C C P Kanto Kultura Baraptasan twenty twenty-four. Oy, ano yung pakiramdam nyo na isa kayo sa grupo na nanalo sa kauna-unang Kanto Kultura Baraptasan? Let's try um, Sivril.
Um, yung naramdaman po namin dun is, first of all, very overwhelmed kami, but at the same time, handang-handa naman po kami nung <laughs> nandun na po kami sa contest. Kasi nakaka-proud din po kasi all throughout our lives, may sari-sarili din po kaming hugot as to why sumali po kami sa contest na yun. So lahat na po ng paghihirap namin and experiences, yung pagkapanalo po namin, yun na po yung bunga.
Hmm. Puntahan naman natin si Carlo. May modern twist itong competition na ito. It tell us about the competition. Ano ba yung inyong naging pyesa at ano yung sinasabing uh, modern twist dito sa naturang competition na ito?
Bale po, ah, <clears throat> bale po, ma'am, yung balagtasan po kasi, traditional siya na pamamaraan ng pakikipagdebate ah, sa ng dalawang ah, mambabaraptas.
Mm-mm.
And naging modern po siya dahil po sa rap. Bale po, may modern elements po na ginamit, which is yung battle rap na technically tec- technically known as modern ah, modern balagtasan.
Mm.
So yun po yung naging twist ng event doon.
Mm. Nakakatuwa naman, ano? Parang sinabay ano, sa kumbaga trend ngayon ng mga millennials at Gen Z. Puntahan naman natin si Franco. Franco, paano nyo naman pinaghandaan ng kompetisyon na ito at paano nyo na-balance ang traditional balagtasan at modern rap elements? Pakihinaan lang ako ng monitor natin, Franco, para mas malinaw yung ating communication. Ayan. Sige, go ahead.
Communication. Ayan. Sige, go ahead.
Okay, una po sa lahat, uh, good morning po, uh, Rise and Shine Pilipinas, sa lahat po ng ating uh, viewers and listeners. Uh, bali po, uh, matindi yung paghahanda na ginawa namin. Una sa lahat, uh, po sa audition pa lang, dalawang linggo lang yung preparasyon. Kasi we were able to submit the uh, entry parang two weeks, two weeks lang bago namin nalaman na ako personally, two weeks na lang yung uh, natitira ko yung deadline. So, decided, ako yung din yung leader ng group. Sabi ko, uh, Christian, Cypril, kasi sila po kilala ko na eh, parang isang rap community kami. So, ito yung dalawa sa mga bagong henerasyon ng mga rappers sa lugar namin.
Mm-hmm.
Sabi ko, very proud and alam ko na napakalaki ng uh, maiaambag nila pagdating rin po sa kultura ng rap. So, isa po sa mga paghahanda na ginawa namin ay pag-conduct ng mga pop-up public performances. Kasi po parang napansin namin during our preparation na nadidistract kami kapag may crowd. So kahit nagpa-practice kami sa loob, pag may pumapasok na tao, nadidistract kami. Sabi ko, let's test the waters para paghandaan na natin yung actual competition. Nagko-conduct po kami ng mga pop-up public performances sa ilang sa mga tourist sites sa Tabaco City, Albay.
Mm-hmm.
So bigla na lang kayo mag-a-appear, magpe-perform, na makikita ng mga tao, silang mga tourists, especially during the Lenten season.
Mm-hmm.
So isa pong paghahanda ay siguruhin na yung modulation ng aming mga boses ay okay, yung memorization ng aming mga pyesa, at panatag naman po kami kasi nagbunga naman yung aming uh, preparasyon at sakripisyo because we were crowned uh, second place in the inaugural Baraptasan twenty twenty-four, sponsored by the Cultural Center of the Philippines.
Mm, congratulations again sa inyo. Kahit maikli yung preparations, ano.
Okay, congratulations again sa inyo.
Puntahan natin si Kirshen. Sa palagay niyo, paano nakatulong sa inyong, uh, kumbaga, artistic expression at identity bilang isang grupo ang inyong hometown na Tabaco City?
Ah, hello po, medyo nawala lang yung, yung connection.
Ah, okay. Paano nakatulong sa inyong artistic expression at identity, Kirshen, ano, yung inyong uh, tungkol sa hometown na Tabaco City?
Dito po kasi sa Tabaco City, um, yung group name po namin, ang Mga Supling ni Angela, galing po siya dun kay Angela Manalang Gloria. Taga dito po siya, yung uh, Filipina poet din po. So, yung inspiration po namin galing din sa kanya and to pay homage to her. And as well as yung rap community din po kasi dito sa Tabaco City, very tight-knit po kami. So, with all those, um, uh, uh, yung pagiging artist po namin, nakakatulong po yun uh, with the help of our rap community here and yung cultural heritage po namin dito po sa Tabaco City.
Mm-hmm. Magkano price nyo dito? Anong mga papremyo natanggap ninyo?
Ah, ano, two hundred din po.
two hundred thousand! Wow! Talagang nakakaengganyo. Pero of course, aside from the price, ano, yung inyong, uh, kumbaga, piyesa, ano, tsaka itong kompetisyon na ito, talagang uh, nakakapagpasulong pa ng kulturang Pilipino. Kumbaga, kahit may mga millennials at Gen Z na na-maintain natin itong tradisyon na ito. Possible ba na makahingi ako ng konting sample sa inyo ng inyong piyesa? Alam ko medyo may konting delay, pero pwede ba ikaw, um, Kirshen, uh, makapagbigay ng konting sample? Paano ba ito?
Example.
Ah, Makabagong henerasyon, ay, makabagong panahon, the newest henerasyon. Social media ba'y sandata sa kaunlaran ng kaisipan? O ito ba'y madugong kalaban na hahadlang sa mamamayan?
Ang galing. Si Carlo naman. Carlo, ano naman yung part ng, uh, kumbaga, ng um, iyong rapping doon sa inyong uh, piece?
Ah, may benepisyo ho ang social media. Walang duda kung iisipin. Ang sa akin lang, pangit pag purong negatibo na sisilip. Bigyang halaga sana titigan rin ang positibo nitong dulot. Yang sentimiento'y ipipilit. Bandang huli, nasa sayo pa rin kung paano mo to gagawing ikauunlad ng iyong sarili.
Ang galing.
Mga kuya ko't ate sa net, panghahawakan ng paniniwala at kinatatayuan, hindi ho matitinag. Kung nasa sinapupunan ng katotohanan, iluluwal ng walang alinlangan. Alam natin tong lahat, sa katotohanan ay walang tandang pananong. Hindi na bago ang pagbabago sa loob ng malawakang ebolusyon.
Ang galing. Okay, puntahan naman natin si Franco. Franco, we wanna hear it from you.
Okay, punta naman natin si Franco.
Kahit maikli lang.
Kahit may
Sa totoo lang, Binibining Ginoo, hindi naman sa pagmamagaling, no? Hindi ako eksperto sa ganitong larangan, pero may taglay naman na talino. Buong konsepto ng social media, hindi naman talagang malito, mapanegatibo o positibo. Nais ko lang ay maghayag ng naratibo. Turing ng impormasyong mapananag, baka maligaw tayo, di na makalingon sa pinanggalingan. Ano man ang kaharaping sitwasyon, tinitiyak ko sa inyo mga solusyon at ilaban sa libig.
Ang ganda pakinggan ano, nung inyong pyesa. At saka maganda na may tema kayo na about social media.
Ganda pakinggan ano.
Again, congratulations sa inyong grupo ah. At sana ay mas mapalawak pa ninyo, kumbaga itong uh, inyong mensahe dyan sa inyong ipinerform sa kompetisyon na ito. Sana mapakinggan pa yan ano, ng mas maraming Pilipino at ng maging mga kabataan. Salamat sa pagbibigay sa amin ng detalye patungkol sa inyong journey sa naganap na Cultural Center of the Philippines, Kanto Kultura, Baraptasan twenty twenty-four. Kirsten Sivril Balahadia, Carlo Campit at Franco Balingbing. Salamat at congratulations sa inyo.